Kahapon, kuya, nag-discuss ako ng kung anong gagawin pag figure sa road crash. Ngayon, kuya, may tanong ako sa iyo about minor road crash. Ito yung tanong mo. Ano ang iyong unang dapat gawin kung masangkot sa minor na road crash sa gabi? Letter A. Walisin ang anumang mga kalat na nasa daan. B. Umasa na tatawagan ng ibang driver ang pulisya. Letter C. Kunin ang mga pangalan ng mga witness at ng motorista. Letter D. Patayin ang makina at buksan ang hazard light at gamitin ang EWD. Bago mo sagutin, shoutout po muna tayo kay Jovener P. Aspirin ng Cagayan de Oro City, kay Yan Villian ng Dansalan Kids, Mandaluyong City, at kay Frederick Antonio ng Puerto Princesa City, Palawan. So sa palagay mo, anong tamang sagot?
Letter D muna, ma'am, para sa safety ng may dadaan.
Okay. Tama ka, kuya. Ang tamang sagot ay letter D. Pero assuming walang patay, walang grabe, sagi lang, oo, no?
Gabi.
And then sa gabi, ang situation is gabi, di ba?
Gabi, kasi baka may dadaan.
O so, patayin ang makina, buksan mo yung hazard light mo. Ah, para ang paparating na sasakyan, malaman nila, oops, may trouble sa unahan. Kasi ang hazard light, ginagamit yan kung tayo ay nasiraan sa daan. Oh, hindi kay mag-hazard light tayo, wala namang emergency, gusto lang natin.